Bakit hindi mo na lang Sus Mariosep na January ay nung November, December, ikot ng ikot ang House leadership naghahanap ng murang bigas dahil ang mga tao nagugutom, napakamahal ng mga bigas ng mga oras na yon, umabot sa 60, meron pala kayong bigas na ganon. November, December, naghahanap ng bigas na sa 60, 65 ang presyo. Bakit? Why? Eh meron ka palang bigas eh. Kahit papaano naibsan sana yung kakulangan ng bigas ng gobyerno.
Hindi naman kayo dapat kumita kasi ayaw niyong kumita, hindi ba?
Yes, Your
Buffer stock lang kayo eh. Maliwanag pwede niyang ibenta, Mr. Chair, at 35 pesos. Pero dinurado yun. High quality yun. Mas mataas pa sa sinandomeng yun. Pero binenta mo 25 dahil sabi mo nabubulok na. Hindi ako pwedeng maniwala na pwedeng mabulok yung bigas sapagkat buffer stocking ka lang eh.
So, Mr. Chair, yun ang excuse mo kaya mo ibinenta ng 25 pesos per kilo yung bigas as is where is kasi malapit na mabulok kaya binenta ninyo ng 25 pesos. So that's the excuse that you can give us, Mr. Chair.
Yes, Your Honor, because that's the maximum allowable price set by the council.
Mr. Chair, didn't you know na lugi ang gobyerno, binili ninyo ng 25 pesos ang palay, pagkatapos well milled 25 pa rin, and then sasabihin ninyong subsidy ito, alam mo palang subsidize. Bakit sa private corporation? Bakit hindi sa gobyerno? Bakit hindi mo na lang Sus Mariosep na January ay nung November, December, ikot ng ikot ang House leadership naghahanap ng murang bigas dahil ang mga tao nagugutom, napakamahal ng mga bigas ng mga oras na yon, umabot sa 60, meron pala kayong bigas na ganon. Why didn't you just sell it? Bakit hindi ninyo ibinenta na lang, ibinigay? Sinabihan ng gobyerno, "Gobyerno, meron kaming bigas dito, makakatulong." Why? Why is that? Now you answer me, Mr. Chair.
Itong mga lumang bigas na to, kailangan
No, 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 Mr. Chair. Do not give me that excuse, luma bigas. Hindi pa luma yun noong October, November. Kaya nga nagkaroon ng raid ang House sa mga warehouse sa Bulacan dahil nga naghahanap tayo ng bigas, eh nakaimbak lang pala sa mga bodega ng mga malalaking kumpanya nila G4 at kung sino-sino doon at wala kami makitang NFA dahil nilipat na pala nila yung NFA na nabili nila sa mga bagong sako ng bigas. Mr. Chair, why? Answer me. November, December, naghahanap ng bigas na sa 60, 65 ang presyo. Bakit? Why? Eh meron ka palang bigas eh. Kahit papaano naibsan sana yung kakulangan ng bigas ng gobyerno.
You did not do your job, Mr. Chair. He did not do his job as a NFA. Talaga may plano siya na gumawa ng hocus-pocus para ika nga magikin ito, akala makakalimutan. That ends my question to him, Mr. Chair. Just give me one question for Mr. Rodito Ching ng COA. Mr. Chair, kayo ho yung sinasabing supervising auditor ng NFA.
Yes, Your Honor.
Bakit hindi nyo, Mr. Chair, alam ang nangyayari? Hindi nyo alam ito kung hindi pa nagsalita itong administration. You do not, it looks like you don't do your job, COA.
Your Honor, ang kami po kasi sa central office, ang main ano namin is purely financial lang po kasi wala pong warehouses sa NFA na central office. Ang warehouses po kasi nasa branch offices po. So hindi po namin alam kung ano yung mga nangyayari, yung mga bentahan na ganyan. Yung supplies po kasi ng bigas nasa kanila, sila nasa NFA branch offices po, warehouses ng branch offices po, nakatago yung mga bigas. So doon po nagwi-withdraw. Hindi po namin alam yung mga nangyayari sa kanila po.
So, Mr. Chair, ang pag-iimbestiga lang ninyo, pag binigyan kayo ng dokumento, hindi ninyo tinitignan, kayo maghanap ng dokumento. Di ba trabaho niyo yan as COA, as a Commission on Audit, you have to look for anomalies. Hindi lang kung ano ang binibigay sa inyo. O baka po kayo tulog lang, sir, lagi. Lagi po kayo nakapikit at napiringan ang inyong mga mata.
As Your Honor, ang ano po kasi, ang mga regional offices po ng COA ang tumitingin dyan. Kasi may mga respective auditors po ang branch offices ng NFA.
Kaya nga, Mr. Chair, ang sinasabi ko lamang po, hindi ka ba magdududa sa 79,000 bags of rice at ito lang ang X amount lang ang pera na nakuha nila? Hindi ba kayo nagduda doon na, teka muna, 79,000 sacks ito, pagkatapos ganito lang? Parang kulang yata. We lost about over 3 million, Mr. Chair. One region lang po yun.
Your Honor. Po, opo, Your Honor. Nalaman lang po namin na merong ganitong transaksyon nung nakatanggap nga po kami ng sulat galing kay copy furnish po kami ng sulat.
So hindi po ninyo alam ang nangyayari sa loob ng NFA kung may nakatanggap. So kung habang wala po nagsusumbong sa inyo, walang nagsasabi, you're not doing your job, then hindi po kayo nakakapag-perform ng inyong trabaho bilang auditor, state auditor. Auditor po kayo, di po ba?
Opo, Yes, Your Honor.
Tama po, di po ba? At what ibig sabihin, pag auditor, nag-iimbestiga kayo, tama po?
Yes, Your Honor. Kaya lang po, yung primary jurisdiction po ng mga bagay na yan nasa regional offices po.
Mr. Ching, Your Honor, yan na lang po, pero may nakikita po ako pagtatakipan or itong COA natin, eh, piring ang mata in cahoots with the NFA officials. That's all, Mr. Chair, so that mapagbigyan po ibang mga kasamahan natin dito to ask their questions. Thank you, Mr. Chair.
Thank you very much, Congressman Erwin Tulfo.
Hindi ko maintindihan ang paliwanag mo, Administrator, eh. Sa haba ng sinabi mo, hindi ko talaga makuha, pasensya ka na, no? Dahil ang pinag-uusapan natin, paano mo ba ini-stock para hindi mabulok? Kasi sinasabi mo rito, kaya mo nabenta ng 25 pesos per kilo dahil nabulok eh. Kanino ko pa ini-insinuate sa'yo na paano nyo ini-stock yung 6.9 something million bags para i-address yung pangangailangan ng ating mga kababayan sa panahon ng calamities lang naman ito. Ito lang yung mandate mo eh. Buffer stocking ka lang eh. Sa mga tweet, iniisip ko, ang isasagot mo rito, nakahanda yung mga warehouse mo na paano ba yun? Yung warehouse mo ba walang facility na bakit sa Japan pinagtanong ko kahit na 10 years eh, hindi pwedeng mabulok yung bigas. Hindi ko malaman kung pinag-aaralan ninyo talaga kung paano pag-i-stock, kung ang pangangailangan ay talaga eh, para i-address natin yung nawalan ng pagkain sa panahon ng mga sakuna. Wala ba tayong facility na kapag binili mo to ay hindi naman mabubulok sa sandaling panahon lang? Meron, pumunta ka sa ibang bansa, merong mga facility sila na ilalagay sa mga bodega para yung mga bigas ay hindi mabulok kaagad. Wala ba kayong ganon?
Your Honor, no, nung
Hindi, wala pa kayong ganon. Meron o wala?
Wala sa ngayon, Your Honor. We only have warehouses.
Eh, kaya nga hindi namin maintindihan paano ka nag-i-stock eh. 6.9 million bags. Hindi mo maisaysay sa amin kung paano mo ito na ibubukod sa pangangailangan ng mga kababayan natin sa panahon ng mga kalamidad. Kaya pala nabubulok. Bumili ka ng palay, sino ay nagmimil? Kayo din?
NFA tsaka pinapa-contract yan sa labas, Your Honor.
Oh, magkano ba yung pag bumili ka ng isang kilong palay? Magkano ba ang recovery rate?
63% ang target namin, Your Honor.
Mali yun. Dapat 65%. Magtanong ka sa ibang mga bansang katulad natin, yung minimum para hindi kayo nalulugi, 65% ang rate of recovery. Paano yung darak?
Ang darak is part of the milling service na kung NFA, binibenta natin yon ng NFA.
Eh, kaya ko sinasabi, ano ba sa English yung darak, karaps?
Rice bran.
Ha?
Rice bran, Your Honor.
O bran. Hindi ba 10% ito ng ang nare-recover mo sa darak at may bebenta mo ito either 15 to 25 pesos, tama, per kilo?
Yes, Your Honor.
So paano yung binlad? Binlid pala. Binlad pala eh, Kapampangan. Pasensya ka na, Kapampangan ako eh. Yung binlid, ilan ang recovery rate?
Sorry, yung
Hindi mo alam yung binlid.
kasama na yun sa ano, kasama na yun sa rice bran na
Kaya nga tinatanong ko sa iyo, ilan ang recovery rate ng binlid?
Usually mga kasama yung sa kwan, sa rice bran 8 to 10%.
Alam ko usually, magkano nga ang recovery rate? Binlid.
Per kilo. Eh tingnan mo ha, bumili ka ng isang kilong palay, recovery rate 65% magiging bigas.
Magkano per kilo? Ah.
Yung darak brand is 10%. Eh yung binlid.
Bidlid, mga 2-3% lang, Your Honor, if I'm not mistaken.
O yung sinasabi ko sa'yo, kaya ako binabanggit ito kasi makakatipid kayo ron. Kung halimbawa binigay mo na sa miller yung binlid at saka yung darak, ibig sabihin mababawasan sa cost.
Yes,
Nabibili, na ibebenta, na ibabayad mo sa kanya, hindi ba?
yeah. Meron tayong proseso na approved, Your Honor, yung payment in kind for the milling services.
Hindi nga, sasagot ka muna ng...
So, bibigay nila, this is approved na kwan, na guideline. They will provide us based doon sa test milling na minimum of 63% na recovery. Tapos, yung rice hull and other byproducts, sa kanila na yon as the payment for the milling services. Now,
Alam mo kasi kaya ako tinatanong ito, Administrator. Ako sinubukan ko rin bumili ng palay para lang matest natin kung gaano mo dapat na ibenta sa tao yung bigas. Sa rate ninyo na 19 pesos per kilo, nagbigay kami ng 3 pisong pabuya para masaya yung farmer. So binili namin na 22 pesos per kilo. Nung ipakiskis namin yon, yung binlid at saka yung darak binigay na namin doon sa miller. Naibenta namin ng 35 pesos. Wala na kaming kita ron. Dinurado. 35 pesos. Pupwede pala kung gano'n ang gagawin ng NFA. Hindi naman kayo dapat kumita kasi ayaw niyong kumita, hindi ba?
yes, sir.
Buffer stock lang kayo eh. Maliwanag pwede niyang ibenta, Mr. Chair, at 35 pesos. Pero dinurado yun. High quality yun. Mas mataas pa sa sinandomeng yun. Pero binenta mo 25, dahil sabi mo nabubulok na. Hindi ako pwedeng maniwala na pwedeng mabulok yung bigas sapagkat buffer stocking ka lang eh. Kasi kung ang mandate mo talaga ay mag-warehouse ka ng marami, let's say million metric tons, maring may mabulok talaga dyan. Pero buffer stock ka na lang eh. Ito na lang ang mandate mo under the RTL eh. Sa mga tweed, kapag nabulok yung bigas, inefficiency yun para sa... Well, hindi kita inahatulan, pero ito yung magiging conclusion ng committee ito. Buffer stock ka na lang eh. Napakarami pa lang nangangailangan, DSWD, Bucor, kung ano-ano pa. Kung yung 60% ng pangangailangan ay para lang i-address yung mga nasa kuna natin dahil sa maraming calamities ang dumarating sa bansa natin, madali yun eh. At yung 40% halimbawa, Kung binabantayan mo yung aging ng stocks mo, Mr. Chair, hindi ako maniniwalang merong mabubulok dito eh. Kapag binenta mo at 25 pesos per kilo, siguradong lugi ng gobyerno. By rule of thumb, lugi na yung gobyerno rito eh. Madaling makwenta ito eh. Sabi ko nga sa'yo, kami, sinubukan namin, kung halimbawa lang may makasama tayong mga mayayaman na kababayan natin, magkukusa para tulungan ang ating mga kababayan, at 35 pesos pwede nilang ibenta, dinurado, yung wala ng kita, ibebenta lang sa kanilang mga empleyado. Pwedeng pwede yun eh. NFA should be the one doing that. Kasi kayo ang merong mandate. Bibili kayo sa farmers eh. Bibili kayo sa farmers, hindi kayo pwedeng bumili sa iba. Ito na lang ang tungkulin natin. So bakit, Mr. Chair, bakit kinakailangan mabulok? Hindi pwedeng mabulok eh. Buffer stocking ka na lang. <clears throat> At kung ikaw ay nakikipag-coordinate sa PAGASA, alam na alam mo yung dating ng bagyo. 20 typhoons in a day, ay in a year. Pero yung malalakas dyan, 6 to 7 lang. Tama, Administrator?
Yes. Yes, sir.
Hindi naman lahat ay malalakas eh. Mga 6 hanggang 7 lang ang bagyo. Tsaka alam mo yung tinatamaan ng malalakas eh. Hindi naman lahat ng region natin tinatamaan. So, Mr. Chair, ang conclusion dito ay merong kapabayaan ito, parang kung ibabase po sa mandate ninyo na ang talagang tungkulin nyo na lang ay alalayan ang kababayan nating nasasalanta ng maraming mga kalamidad na dumarating sa ating bansa at mabubulok pa po yung palay na inyong binabantayan. Hindi na po ninyo nagagawa ng sapat ang tungkulin na iniatang sa inyo. Pasensya na po kung yun ang conclusion, ngunit mahirap pong baligtarin yung ganunong pananaw kung ang pag-uusapan lang ay ang katwiran na nabubulok po yung inyong mga bigas na itinatago sa inyong mga warehouse. Salamat po, Mr. Chair.
Maraming maraming salamat po, Kong Dante.